Nagsama-sama ang mga opisyal ng Malacanang at Kongreso kanina bilang bahagi ng paghahanda para sa SONA twenty twenty-four ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Bukod dito ay tuloy-tuloy ang mga pagdinig at pagpupulong sa Kamara. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Abala na ang Kamara sa paghahanda para sa ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na gaganapin sa July twenty-two sa Batasang Pambansa. Kanina, isang coordination meeting ang isinagawa ukol dito na dinaluhan ng mga opisyal ng Malacanang, Kamara at Senado, maging ng mga kinatawan ng iba't ibang media company sa bansa. Dito iginiit ng mga otoridad na tulad ng nakasanayan, magiging mahigpit ang seguridad sa SONA. Pero kumpara noong mga nagdaang taon na may pandemic pa, ngayong twenty twenty-four, hindi na required ang COVID nineteen antigen testing sa pagtitipon.
We're looking forward po na magaang natin na pagtatrabaho sa isa't isa. Kung ano po mga request, uh, magbibigayan lang po tayo, especially po para sa coverage po.
Kahit naka-sine die adjournment ang Kongreso, tuloy-tuloy rin ang mga pagdinig sa Kamara tulad ng idinaos ng House Committee on Public Order and Safety patungkol sa mga issue noong nakaraang eleksyon.
Chief of Police of San Pedro City, Police Sumaligaw, Regional Election Director.
Samantala, alinsunod naman sa kautusan ni House Speaker Martin Romualdez, nakipagpulong si House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo sa mga opisyal ng Philippine Health Insurance Corporation. Dito'y hinimok ni Tulfo ang PhilHealth na palawigin pa ang kanilang benefit package para sa mga pasyenteng sumasailalim sa dialysis. Kahit kasi libre ang dialysis session sa ilalim ng Konsulta package, problema pa rin ng mga pasyente ang pambili ng gamot.
To solve this problem, ang gagawin ng PhilHealth, idodoble na lamang yung two thousand six hundred na package for dialysis, gagawin ng PhilHealth na five thousand two hundred para all in, para wala nang ika-cash out yung mga diabetic, yung mga nagpapadialysis, wala na siyang ika-cash out. Kasi every time, lalo na yung mga three times a week nagpapasesyon.
Pinag-aaralan na ito ng PhilHealth, pero ang tanong, saan naman kukunin ang pondo para rito kung sakali?
Sa pondo po ng PhilHealth po.
Hindi naman po kailangan magtaas ng, ah, ng premium.
Premium. Hindi po.
Sa darating na budget season, tiniyak ng Kamara na bibigyang prioridad din nila ang mga programang pangkalusugan ng pamahalaan. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.